Ay,
Ranran, bakit ka malungkot?
boss, malungkot ako dahil ang sisiw natin may sipon at may lagnat.
Ikal mo na lahat.
Huwag, boss. Subukan muna natin ito, ang Amoxicillin Forte. Dahil magaling ito sa sipon at lagnat. May amoxicillin, tylosin, bromhexine, at paracetamol.
Sige, ikaw bahala.
Ha? Yes! Boss! Boss!
Oh.
Lahat ng mga sisiw natin, magaling na, boss!
Ayos ka talaga.
Hindi, boss! Ang Amoxicillin Forte!
Amoxicillin Forte.
Amoxicillin Forte!